Welcome back to my channel, another day, another video. So ayan, magandang umaga sa ating lahat. Tayo ngayon ay pupunta sa Batangas para sa aming outing. Ayan, so ayan, kasama ko si Sir Guyo. Sir Guyo, hello ka naman sa aking vlog. Hello, hello kayo ma'am. Ayan. So ayan, baka mamaya, hindi pa namin alam kung anong ano yan. Tapos sila naman ay nagpi-picture taking na. So yun lamang po, mamaya papakita namin kung paano ang pagpunta namin doon. Bye-bye! Ayan, kumukuha na po kami ng pagkain sa amin.
May kutsara tinidor na sa loob.
Ayan po, nakuha po kami ng pagkain. Ayan, nakuha po kami ng pagkain.
Uy, buksan mo na nga muna yung sa loob kung meron siya kutsara tinidor.
Anima, so anong nararamdaman mo ngayon na <laughs> tayo ay pupunta na sa Batangas?
Napapakat ako sa'yo.
Napapost sa akin. So ayan po. Ayan, ano pong pagkain natin ngayon? Sir Guyo, ano pong ating food trip ngayon? Ayan, meron po tayong Chowking. Hala, oo nga. Ayan po, paalis. Ayun na po yung bus namin. Ayan, Guyo, yung bus namin.
Ah, dito yung kabila. Doon tayo.
Kaya nga.
Dito daw tayo.
Ayun. Asan ba? Di ba may bus 1, bus 2?
Naka-pink ka, BBM sa Lenny.
Hala. Ayun nga, magkalaban yung dalawang bus. Ayan po. Hello guys, andito na po kami ngayon ni Ma'am Sabate sa loob ng bus. And sobrang stressing and ayan. Ayan sila, yung mga kasama ko, nagkakagulo ngayon, nagkakagulo. Oh, may video okay, wow. Uy, saan kayo pupunta?
Ay, hihinga eh. Ano ba?
Ayan. Aray. Ayan.
Puro kasi dalawa.
Ayan, sobrang busy sila. Sir!
Ay, sorry.
<laughs> Siyempre, alam mo yan.
Vloggers pala.
<laughs> Ayan, pag kailangan kumita.
Ito na po yung ano, parehas kami ng damit.
Oh my God, ayan, pareho po kayo, sir.
Twinnie, Twinnie.
<laughs> Ayan.
Twinnie pala kayong dalawa.
Mamaya na lang ulit.
Kamusta naman? Ano, kamusta naman? Kamusta naman ngayon? Ano nararamdaman niyo ngayon? Si Buntis? Oh, may video? Okay.
Ayan, okay guys. So, stop over kami dito sa... Float lang ako. Ayan, nag-stop over po kami dito sa McDo. And ayan, yung mga kasama ko na order po sila ngayon. Then ayun po yung aming bus. Ayan. So ayan po, yung iba ko pong kasama, ayan. Mamaya na lang. Ayan na po kami. Malapit na po kami. Dagat na. Oo, dagat na po. Oh.
Ano mag-vlog ka?
Kaya nga. Hello, andito na po kami sa Blue Coral. Wala pa, wala akong hindi ako kasama. Blue Coral.
Lol, wala mo nang gagala. Room muna tayo.
Oo, room muna tayo. Hello guys. So ayan, nandito na po kami sa Blue Coral sa Batangas. So after ng lahat ng mga biyahe, sakit sa ulo, so very ang haba ng biyahe na pinuntahan namin, na sinakyan namin. So very, pagdating naman namin dito talagang tanggal pagod, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Hoy, di ba tanggal pagod pagpunta natin dito? <laughs> So ayan. Sana ma-enjoy namin. Bye-bye. Balik na ako mamaya. Hello guys! Welcome to Blue Coral Batangas. Guys, so ayan. Dadalhin ko kayo sa beach. Titignan natin yung ganda ng beach. Ang ganda, actually, ang ganda talaga ng beach. May mga naliligo dito. Basta ito yung pool nila. Yung kasama ko. So ayan. Oh, ang ganda pala ng beach dito, guys. Tignan niyo yung beach. Sobrang ganda. Marami na din.
Malalim nga lang.
Oh my gosh, ang ganda ng beach.
Okay, guys, tignan nyo naman yung mga kinain namin. Ayan. Nandito kami ngayon at tapos na kami maligo sa pool. Then, sige, mamaya maliligo pa kami. Kain muna kami bago ang lahat. Enjoy namin to, one night lang naman kami dito eh.
Meron ka ba dyan?
Balik ako mamaya. Bye! Okay naman kayo sa vlog ko!
Hindi na ako magkapan.
Guys, ayan. Gabi na. And, naantok na ako. I think 10 p.m. na. Sir Guyo ay nasa loob. Good night, everyone. Andito ako ngayon sa
Meron ka video. Ay, yung video. Tapos edit mo na lang sa akin later para may post ka din.
dagat. Ayun yung blue, yung aming pinagliguan.
Kasi pwede pa siya ma-edit.
So, kaliligo lang namin, aalnaw lang namin. And narinig niyo ba yung tunog ng dagat? Ayan. It's 11 p.m. At yung mga kasama ko, ayan, busy-busy sila.
Wala tayong upuan.
Ayan.
Kuha tayo.
Ayan.
Kahit ganun lang oh.
Sige, tara, tara. Ayan, napaka ganda ng lugar. So, ayan, hello, good morning. Day 2 sa aming <laughs> paggala dito sa Blue Coral. So, ayan. Kung mapapansin niyo, napakaganda ng beach. Ayan, so, ayan. Anong oras ba ako natulog kagabi? I think
Doon na kayo galing?
Mga alauna, nakatulog kami.
Balik tayo doon.
And, <clears throat> ayan.
Dito lang oh, dyan lang oh.
Sobrang ang saya-saya dito kasi syempre nafe-feel mo yung bagong lugar, bagong umaga sa ibang lugar. Ah, look! Oh, diba? Banana boat. Parang feeling ko hindi na namin ma-experience yung banana boat na yan kasi yun yung banana boat. Hindi na namin ma-experience yan kasi feeling ko ano eh, uwi na kami maya-maya. Ayan. Kamusta naman ang mukha? <clears throat> Ayan. Okay, so dyan muna at magbe-breakfast muna kami. And mamaya siguro maliligo kami ulit dito maya-maya.
Ayun oh, nagbabanana boat. Meron din tayo dito oh.
Kaya nga may nagbabanana boat nga eh. Eh, baka hindi natin ma-experience yan. Diyan muna, babalik na lang kami. Bye-bye. Magbe-breakfast muna. So guys, so ayan, ang gagawin po namin ngayon, sasakay po kami sa banana boat. Banana boat, banana boat. So yun po yung banana boat. Nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba guys yung banana boat? <laughs> Ayun o. So yan, sasakay kami dyan mamaya. So, hala! Naka-live vest na sila. Asan na yung sa atin? Asan yung sa atin, guys? Hello, kayo naman kayo sa vlog ko.
Pupunta pa tayo doon kay Ma'am Jess. Picture muna tayo.
Hello.
Hello! Hello, guys!
Nagdala pa ako ng pera.
Hello, vlog! Welcome to my guys! Nagdala pa kami ng pera.
Yeah.
Pwede
Sige, mamaya na lang.
Hindi ko nga rin dala. Kali ko na mapunta kanya doon.
Hello guys. So ayan, magbabanana boats po kami ngayon.
Oo. Nag-vlog na nahanap ka.
Ayan, nakasakay na po yung mga kasama namin. Hinihintay na lang po kaming dalawa. Ayan. So iba-vlog ko to ngayon, yung banana boat experience. My banana boat experience. Ayan. Ayan. Actually, hindi ko naman first time na sumakay sa banana boat.
Sir, pwede po sa inyo po muna. 3-5 po.
Mabait si sir.
3-5.
Kulang kahit kulang.
3-5 po.
Hindi kaila, oo, parang ganun pa din. Ayan, ayan na, nakasakay na sila.
Opo, pahawak lang po muna.
Hinihintay na lang kami.
Ba't hindi tayo sinama?
Hinihintay na nga lang tayo.
Teka lang, iihi muna. Eh, alam na ba nilang isa charge ko?
Hello guys, ayan, nandito na po kami sa ano, nakikita ko ba?
Sana naririnig ka sa vlog mo.
Kaya, hindi ko nga alam kung nakikita ako eh. Andito na po kami sa banana boat. Sakay na po kami. Hindi ko po alam kung hahawakan ko to ha. Ayan na. Ayan na! <laughs> Hoy, ayan na guys! Kumapit kayo! <laughs> Ayan na guys! Ayan! Look! Tignan nyo guys! Come on! Hello! Hello, hello, hello!
Ayoko! For the first time!
Oh, grabe! Kaya nga!
Ano ako ng init?
Woo! Oh my God, it's banana boat experience! Guys, it's banana boat experience. How's your experience? Hindi pa tapos. <laughs> Tinatanong na agad.
Tapos na how's your experience?
<laughs> Kaya nga. <laughs> I'm excited. Woo! Oh, ang ganda dun, oh, guys.
Wow!
Oh. Wow, ang ganda.
Wow! Ang ganda, wow! Damn! Look at the nature, oh!
Oh my God. Kaya nga.
Damn! Ikot tayo.
Baka malaglag ako, hawakan niyo ako, ha?
Hello!
Yeah. <laughs> Nagmo-moist nga. Ay! <laughs> Batangas! Pauwi na kami. Punta kayo dito, guys. Laiya, Batangas. Thank you, sir. Ayan, uy, uy, tayo.
Hello everyone. Ayan, pauwi na po kami. Natapos ng aming stay dito sa Laiya, Batangas. Sulit naman. Sulit naman ang aming paggagala at ang aming outing. So, yun lamang po. Maraming salamat. Oh, same yun pa rin ata ang upuan eh. So, ayan, yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! Ayan guys, pauwi na kami sa aming... Maraming salamat sa inyong pagtanggap. Blue Coral. Maraming salamat sa inyong pagtanggap. At ayun lamang po, hanggang doon lamang po ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong pagnood. Don't forget to like, subscribe my YouTube account, and follow nyo ako para lagi updated sa aking video. Bye-bye!